Magkano pinakamalaking kinita mo in one month sa dropshipping? Yung kinita ko is 43,701.53 centavos. Ako nga pala si Arby Habate, 29 years old and taga Maribeles, Batano. Ano yung background mo bago ka magsimula sa dropshipping? 6 years na akong tambay, nag-aalaga ng dalawa kong anak. Bali yung asawa ko lang yung nagtatrabaho talaga. Ano yung pinaka nagustuhan mo? Bakit ka nag-enroll sa Team Genuine Academy? Yung implementation guarantee. Kasi wala pa akong idea talaga dito sa dropshipping. So yun lang yung nagustuhan ko na kapag hindi ako kumita within 3 months is ibabalik yung pinang-enroll sa akin. So susundin ko lang step by step training within 6 months Ayun. Hi my name is Carl Serrano at isa akong negosyante at dahil naging successful na ako sa business ko ang mission ko naman ay ma-share sa mga kababayan natin kung paano madagdagan ng kinikita nila at kung paano makaipon na interview na rin ako sa show ng pinakasikat na financial trainer dito sa Pilipinas at personal na idol ko na si Searching Titan na invite na rin kami sa mismong bahay niya na interview na rin ako sa podcast ni Boss RDR at na-feature na rin sa TV ang kwento naming mag-asawa sa kada umaga with Miss Pia Guano sa Net25. By the way, wala akong binayaran na kahit na piso para ma-interview nila. Napakalaking privilege para sa akin na maimbitahan nila sa mga shows nila. Meron na rin akong over 1 million followers sa lahat ng aking social media accounts combined. Una, mag-focus ka muna sa pagpapalaki ng income o yung cash flow mo. Ang pagtitipid ay temporary solution lang pero hindi yan makakatulong sa long term. Dahil kahit anong pagtitipid natin, tataas at tataas pa rin ang mga presyo ng mga bilihin dahil sa tina natawag na inflation rate. Pero kapag nag-focus ka sa pagpapalaki ng income mo, hindi mo na kailangan pang alalahanin ang mga gastusin buwan-buwan. At bukod doon, magkakaroon ka pa ng sapat na pera para sa savings mo. Tapos yung susobra dun sa perang kinikita mo, yun naman yung gagamitin mo para sa pag invest para sa retirement mo. Ang pagkakamali ko dati, mas inuuna ko yung pag invest kaysa sa pagpapalaki ng income ko. Kaya nung nagkaroon ako ng emergency, na-event ko rin lahat ng mga investment ko kasi hindi pa naman talaga sapat yung kinikita ko para sa buwan-buwan na mga gastusin. Akala ko kasi dati, kailangan mag-invest ako na mag-invest para umaman ako in the long term. Pero mali pala yun. Huli yung investment, dapat mauna yung pagpapalaki ng income. Lalong-lalo lalo na kung hindi sapat ang kinikita mo sa trabaho mo. Kailangan mong unahin yung pagpapalaki ng income. Pero bago ka magdagdag ng source of income, siguraduhin mo muna na hindi ito kakain sa oras mo sa trabaho. Para kahit busy ka sa trabaho mo, and eh magagawa mo pa rin na kumita. Kapag tinapos mo ang video na ito, isishare ko sa iyo yung sample ng pwede mong pagkakitaan kahit na busy ka sa trabaho mo. Ikalawa, leverage tools and system. Dati akong service crew at college dropout. Wala akong kaalam-alam na kahit ano pagdating sa pagbebenta. At dati, ayaw na ayaw ko nyan kasi mahihain ako. Pero meron akong nadiskobre na tool at sistema na madaling matutunan at sobrang daling gamitin. Para kahit mahihain ka at ayaw mong humarap sa mga tao, ay magagawa mo pa rin makabenta. At ikatlo, maghanap ka ng successful na mentor na magtuturo at gagabay sa'yo. Ito yung pinaka-importante sa lahat. Parang GPS ng sasakyan o yung Waze o yung Google Maps. Mas mas madali kang makakarating dun sa destinasyon na gusto mong puntahan kung merong magtuturo sa iyo ng eksaktong kailangan mong daanan para makarating ka doon, di ba? Ganon ang ginagawa ng mentor. Sila yung pinaka shortcut mo para mas madali mong ma-achieve kung ano man yung goal na gusto mo. Dahil naging successful na siya, ipapagaya na lang niya sa iyo kung ano yung ginagawa niya. Magiging mas madali at mas mabilis na para sa iyo. Marami pa akong gustong i-share sa iyo kaya gumawa na lang ako ng libreng webinar kung saan ma-discover mo ang makabagong klase ng pagkakakitaan na pinagawa ko mismo na sobrang daling gawin at kahit nasa bahay ka lang. Lalong-lalo lalo na kung may iba kang trabaho o may ibang pinagkakakitaan, sobrang laki talaga ng maitutulong nito sa'yo. Pindutin mo lang agad yung button na makikita mo sa ilalim ng video na ito para ma-access mo na kaagad yung libreng webinar. O pwede ka rin mag-comment sa ilalim ng favorite food mo and then isesend ko sa'yo sa messenger yung link papunta dun sa libreng webinar. Sana maabutan mo pa bago mawala.